Nagbaka sakali kami ni nanay sa night market kung meron nga bang Thai cuisine at meron nga, at ito, Tasty Thailand ang pangalan ng stall nila. Dahil sa naglaway ako sa Pad Thai dahil dinalhan ako ni nanay, kaso halos siya din naman yung kumain. So ngayon titikman po natin yung Pad Thai nila at iba pa nilang pagkain.
Ayun na po, bin- nilalantakan na po ni nanay yung Pad Thai. Oh. Titikman niya yung Pad Thai doon kung kaparehas ba.
Kung same ba masarap sa C B D?
Yan, yan. Video natin. Hindi na-record yung sinabi ko kanina. Nahiya ako kasi may ibang mga tao dito. Pero naisip ko na hindi naman nila ako naintindihan kasi Tagalog yung sinasabi ko. So ayun, tutuloy na natin itong ating food honest review by Uncle.
Ano ah?
<laughs> Uncle Mags. Parang bakit Uncle Mags? Pag sinabi mo naman Uncle Justin, parang hindi din eh. Hindi pa rin eh. So ayun, tinikman ko yung kanin nila.
Tito Mags.
Nice. Kulang sa tubig, kulang sa tubig yung kanin. Pero okay na. Hindi man tayo maarte. Or baka, natsyempohan lang sa luto na to. So, ito pa lang pagkain na binili namin. Doon, doon sa napanood nyong intro. Doon sa, doon ko binili to. Night market, Papatuy-tuy. So, meron sila siguro sa ibang branch.
Nag-video ka ba kanina?
Hmm, yung video ko kanina. O ngayon, twenty-five dollars, meron ng kasamang, hindi ko alam kung ano to, chicken something, chicken satay, fried. Tapos may satay, satay shrimp.
Dalawang stick.
Three pieces. So, pag sinabing satay sa kanila, may peanut. Okay naman. Naisip ko lang hanapin kung meron nga bang Thai food doon. Kasi, noong nakaraan, ah, kahapon ba yun?
Kahapon lang.
Kahapon, nagdala si nanay nito. Pad Thai, ang sarap, galing sa C B D. Kapag medyo maasim, no?
Hindi na, kasi yung lemon.
Ah, nilagyan niya lemon.
Mm-hmm.
So, yung satay na binigay sa atin, ay na pad thai, ay hindi natin nasabi. Gusto ko sana shrimp eh. Chicken. Chicken pad thai. Pero anyway, na, ang pinagkaiba lang naman.
Hindi naman yung pad thai, ito yung pad thai.
Oo nga.
Ito yung pad thai, ito hindi siya. Hindi ito pad thai.
At inaaway na naman po ako ni
Hindi ba yan?
Hindi.
nanay.
Ah, parang chicken
Magkaiba yan.
<laughs>
Ito lang yung pad thai.
vegetable lang yan. Pero wala siyang shrimp. Chicken pa rin. Hmm.
Mm-hmm.
Tapos kanina, merong dalawang klase ng curry. Ito yung red, yung pinili ko. Red, red. Yo. Kasi medium, medium lang yung spiciness niya. Tikman natin. Yung sabaw. Oh. Okay lang. Hindi maano, no? Hindi malapot yung curry nila.
Hmm. Dapat pala ito na lang ginawa mo. Kasi ito lang gina- nagagamit ko. Ano yun?
Sarap, sarap. Parang sulit yung twenty-five dollars mo. Dati kasi kadalasan binibili ko doon.
Chinese.
O yun sa Chinese. Yung four meals, seventeen dollars. Ngayon, mas mahal to ng unti, twenty-five dollars, pero parang mas sulit.
Mm-hmm.
Panalo po. Panalo sa,
Dahil dyan gusto ko na yung Thai.
dahil dyan, gusto ko na yung pad thai.
Pupunta na tayo ng Thailand.
Nagbibintangan kanina, parang yung pagtingin ko sa kanya, parang hindi, pag nagpagupit ako, parang hindi nalalayo yung mukha niya sa mukha ko eh.
Sa Phi Phi Island. <laughs>
Parehas kami malaki ilong. Hindi mo nakita?
Sino?
Yung lalaki eh, yung ano ng card.
Mm.
So, ayun po. Kung ano na yung pinag-uusapan namin. So, titigilan na natin tong kalokohan na to. So, masasabi natin eh, masarap po yung kinain natin. Ayan. Pad Thai, ang dami. Parang pansit to sa atin eh, pero kakaiba yung lasa ng sa kanila kasi may twist dahil nga sa may peanut.
Mm-mm.
No? So, ayun po, masarap, masarap.
Okay, toge.
Bumili kayo, bumili kayo. Ma- hindi, hindi masasayang yung pera nyo, no? Yun lang po. Salamat.
Oh, nakakatuwa talaga sa Ate Abigail.
So, ba yun? Pahabol po, pahabol po. Yun parang dumpling nila. Akala ko dumpling lang. Pero ano pala siya? Uh, curry flavor. Oh, ang galing. Autofocus ah. Buti pa ito, nagpo-focus.
Ano, nag...
So, yan yung chicken curry nila na pula. Yan. Ang gulo namin kumain, no? Si nanay, busy busy. Pinapanood yung anak namin sa C C T V.
Nakakatuwa si Ate Abigail. Alam mo bakit? May orientation sila matmat sa school.
Mm.
Siya yung pumunta.
Eh, talaga.
Oo.
Salamat po, Ate Abigail. Parang feel na feel ko na si Beth yung kapamilya nyo <laughs> kasi sa, sa kanya lang kayo nagsisend.
<laughs>
Pinag-uusapan namin yun eh. Parang si Beth pa talaga yung mas kapamilya. Ako yung parang biyenan ko sila mama. Kasi nga, sa kanya sinisend lahat ng picture. Ultimo si mama, sa kanya nagsisend.
Sa kanya tumatawag.
Sa kanya tumatawag.
<laughs> Sa, siya yung kinukamusta.
Mas kinakamusta pa siya kaysa sa akin. Ako talaga yung manugang eh.
<laughs>
Ako po talaga yung manugang. So, salamat ma. I love you so much, mother. Kahit hindi mo na ako tinuturing na tunay na anak. <laughs> Si Beth na talaga. Babae talaga yung anak mo, ma eh. Si Beth talaga yun. <laughs> Ikaw, parehas kayong maingay. Ay. <laughs> Lagot tayo. Sige po, end na po natin tong video na to bago pa ako mabugbog. Salamat!